Magandang araw at ito po ang ating panibagong update. Ito na nga po, nilabas na ni Attorney Harry Roque ang umano'y dokumento na nagpapatunay na ilalabas itong ninety billion na pondo mula sa Philhealth. Ano po ang mangyayari sa Philhealth kapag ilabas ang ganitong klaseng pera? Saan ito gagamitin? At ayon kay Attorney Harry Roque, bakit ngayon pa at natatiming na magkakaroon ng eleksyon sa susunod na taon? Ang tanong lang po, Uh, ito ba ay otorisado ng uh, presidente po natin? Ito ba ay otorisado kung sino man na mataas na opisyal na sa gobyerno po natin? At nangako po itong si Attorney Harry Roque na umano'y hindi siya titigil at papanagutin ang sino man na kasabwat dito. Narito
Po ng PhilHealth, pinalaki natin dahil dinagdagan po natin ang panggagalingan ng pondo. Kasama na po dyan ang kita ng P C S O, kita ng uh, uh, PAGCOR at saka siyempre yung kita ng sin taxes. E mantakin ninyo, ang batas ay sinasabi lahat ng pondo ng PhilHealth dapat ibigay bilang benepisyo. Kakaunti pa lang po yung mga sakit na nabibigyan ng tinatawag na case rates o ng pera ng PhilHealth. Ako nga po, ilang beses na ako na hospital sa pulmonya, hanggang seven thousand lang nakukuha ko dahil yun lang po ang case rate ng PhilHealth para sa pulmonya. Pero ang ating layunin sa batas, eh darating talaga ang panahon na wala nang mahirap na mamamatay lamang dahil sa kahirapan. At ang importante lang talaga, mapalago ang pondo ng PhilHealth nang sa lahat ng sakit at lahat ng gamot, eh mabayaran libre. Eh mantakin nyo, ito na po ang ebidensya. Abay, sobra daw ng ninety billion ang pera ng PhilHealth. At ngayon, ibinabalik nila ito sa national government, sa Bureau of Treasury. Yan po'y labag doon sa nakasulat sa batas na lahat ng pondo ng PhilHealth dapat ilaan para sa benepisyo ng mga miyembro. Kung ayaw nilang ibigay sa karagdagang benepisyo, huwag silang magdagdag ng premium. Dahil ang alam naman natin, eh nung kailan lang nagdagdag na naman. Ang nakakabahala, ito po, asang ayon dito sa aking memorandum na uh, pinapakita ngayon sa screen, aprobado na pala ng Board of Directors ng PhilHealth ang pagbabalik ng mahalagang ninety billion pesos para po lustayin at lapain ng gobyerno.
Nako po mga kababayan po natin. Parang gano'n na lang kadali ngayon para sa mga namumuno sa ating gobyerno ang uh, maglustay ng ganitong kalaking pera. Tandaan po natin po, itong PhilHealth ay isa po sa inaasahan natin, katulad ko po ng mga mahihirap na bilang miyembro po ng PhilHealth na makikinabang na sana po eh kahit papano maibsan po yung gastos ha, sa kung sakali mang magkakasakit po tayo, hindi natin pinapanalangin at kahit sino naman ay hindi pinapanalangin na magkasakit. Pero at least alam po natin na may pundo po, may pera ang ating gobyerno kung sakali man na ipapagamot sa atin. Pero kung ganitong klase ah, na yung nakareserbang pera ng PhilHealth ay kukunin pa, paano na lang ang inaasahan ng mga ordinaryong Pilipino? Kaya tama po itong ginagawa ni Attorney Harry Roque na pag-expose ng ganitong klaseng katarantaduhan. Abay, uh, mukhang tuwang-tuwa sila magta-travel dito, travel doon. Eh, pera ng taong bayan ang kanilang ginagastos. Ang tanong, ah, mas malaki pa ba ang ginagastos ng ating uh, Pangulo kaysa binabalik ng mga investor sa ating bansa? Bakit hindi nila tutukan ang internal problem kaysa mag-travel travel sa iba't ibang bansa? Mga kababayan, labis po tayo nagpapasalamat kay Attorney Harry Roque. Dahil kung hindi sa kanya, sino po yung may lakas ng loob na mag-expose po nito? Kasi nakikita talaga natin na ngayon ay mukhang kasabwat na, kaalyado na. Ay sino mag-expose? Kung lahat sila masasabit, edi lahat sila mananahimik.
At ito pala po ay bago pa naisiwalat, ang unang twenty billion ay naibalik na sa Treasury. Mga kaibigan, hindi po dapat binibigay sa national government ang sobrang pondo ng PhilHealth. Ang dahilan nila, kinakailangan ibalik sa national government yung mga pambayad sa premiums para sa mga mahihirap na walang pambayad ng premiums dahil hindi naman daw po nagastos by way of benefits. Ang dapat ginawa po nila, hindi nila ibinalik, kung hindi, binigay by way of benefits. Eh ngayon nga lang po, eh, oh, meron na namang mga may-ari ng hospital na nag-text sa akin at ang sabi, matapos makita yung aking uh, um, vlog kagabi tungkol nga dito, abay, ang dami daw na hindi pa nababayaran ng PhilHealth sa mga pribadong ospital.
Agoy! <laughs> Naglabas na ng pera para iwaldas. Pero ang utang sa private hospital, hindi pa pala nababayaran. Naku po, lagot po kayo. Buti na lang na-expose ni Attorney Harry Roque. At least kahit papano, mga kababayan, ay nalaman ngayon ng private na mga ospital ang sinasabi po ng PhilHealth na wala na silang pondo. Kaya hindi nila muna mababayaran. Abay, ang dami palang pera eh. O sige na, mga private hospital, sining- singilin nyo na yung PhilHealth. At least makinabang po kayo kasi eh, binigyan nyo naman po ng pagkakataon na magamot ang mga beneficiaries na dapat din bayaran nitong PhilHealth dahil nakukuha nila yan eh. Hindi naman po galing sa pera nila yan, kundi pera din ng mga members yan na nag-contribute. Imagine nyo po, ah, ordinaryong manggagawa, hindi pa natanggap ang sahod, inaawas na yung magiging contribution sa PhilHealth, S S S, Pag-ibig. Pero pag serbisyo, hindi ka agad maka-avail. Dadaan pa sa butas ng karayom. <laughs> Ganitong sistema talaga sa ating bansa.
Anong sasabihin ninyo na sobra ang pondo ng PhilHealth? Eh samantalang napakalaki pa rin ng utang ninyo. Ito po malinaw dito po sa dokumentong ito na itong memorandum ay alinsunod na sa approval ng board. So naitago nila yan bago ko maisiwalat.
Ano ang paggagamitan niyan? Eh doon nga daw doon sa meeting ng, uh, uh, Philippine, ng PhilHealth Board, eh, ang sabi eh, gamitin natin ang ninety billion para sa mga more noble causes. Anong noble causes yan? Pamigay na naman para pambili ng pirma. Ang kaduda-duda pa po, eh, ang, bu ang, um, ang karamihan ng ninety billion, ire-release malapit na sa eleksyon.
Oh, agoy, agoy, agoy. <laughs> Parang alam na this, mga kababayan po natin. Election time. Maraming perang kailangan dyan.
No, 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 no.
Parang naamoy na po natin kung saan gagamitin ang pera na ilalabas sa PhilHealth, mga kababayan. Iwan ko lang, baka pareho po tayo ng iniisip. Kung ano yung iniisip ko, yun din. Hmm. Mukhang naghahanap sila ng malaking pundo na paghuhugutan para sa kanilang personal na agenda. Naku lang po.
Eh di ba nung minsan, inimpeach namin ang isang presidente at meron din isang kandidato ng senador na pamamagitan nila para makampanya, mabigay ng PhilHealth card noong mga panahon na hindi pa po lahat ng Pilipino ay miyembro ng PhilHealth. Bakit po ganyan? Bakit po pinupolitika ang mga pondo na nakalaan sana para sa pinakamahihirap na kababayan natin? Alam niyo po, ang karapatang kalusugan, hindi po yan pribilehiyo. Yung pagbibigay po ng paggamot, hindi po yan epal ng politiko. Yan po ay karapatan ng lahat ng mga mamamayan na kinikilala sa buong daigdig. Sa
Tama, karapatan po natin yan kasi hindi nila pera yan. At pera din yan sa mga ah, nagdi-distribute at mga members.
inyo. Di ba nangako naman ako kung nababantayan ko kayo? Bakit akalain nyo ngayon, eh, makakalusot kayo? Hindi po. At antayin nyo po ang inyong mga demanda this time. Dahil apat na beses po kayo na maglulustay ng halaga ng pera ng, uh, para sa mga mahihirap, sapat na po yan para sa plunder. Habang buhay ko po kayo
Yan. Plunder, malaki yan eh, ninety billion.
ipakukulong. Kayo mga walang konsyensya, walang kaluluwa. Bakit naman na timing sa election kaya ito?
Mahilig kasi wala na, sa panahon ngayon, ang
Bakit kasi na timing sa eleksyon? <laughs> Bakit naman tuwing eleksyon, nangailangan kayo ng malaking pera?
No, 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 no.
Bakit kaya, Attorney Harry?
daming mga timing, no?
Siguro, pag eleksyon, eh, napakadaming hindi na kinakailangan ng mahirap ng benepisyo.
Ah.
Oh, ganun ba yon? Pagka-eleksyon, hindi na kailangan ng PhilHealth, maraming nagkakasakit, kaya huhugutin na lang. Naku po, mukhang alam na this, mga kababayan po natin. Sana po maparusahan ang mga kawatan ah, na ginagamit ang pundo ng taong bayan sa kanilang personal na agenda, lalo na kung ito po ay gagamitin nila sa eleksyon. Mga kababayan, maging mapagmatyag po tayo. Hindi natin dapat hahayaan ang mga ganitong klaseng gawain ng nasa administrasyon. Ah, mukhang okay na yung nakarang administration eh. Okay na, na naayos na eh. Dapat i-continue na lang. Pustang gala. Buwabalik na naman ang mga dating mga ganitong klaseng estilo na namuno sa ating bansa. Kawatan, magnanakaw, ano pa ba?
Mga smuggler, ah, meron pang uh, mga sinungaling. Ay nako po, kawawa talaga tayo. Kaya laban lang <laughs> mga kababayan natin.
<laughs> Kaya binabalik nila.
Di ba mas more sila ano, mabibigyan?